Hello guys! Good morning everyone! Welcome to my channel. So, dahil mainit-init pa ang balita kahapon at inaabangan ng ating mga kapwa domestic helper yung yearly salary increase dito sa Hong Kong. So kahapon nga guys, naglabas ang Hong Kong government ng bago nilang minimum wage and food allowance dito sa Hong Kong. Kaya kung bago ka lang sa YouTube channel ko, please like and subscribe na guys para lagi kayong updated sa mga video na ia-upload ng inyong kunyang dito sa Hong Kong. Okay, so umpisahan na natin. So yearly guys, nagtataas ang Hong Kong salary ng mga domestic helper dito sa Hong Kong. So kahapon nga, naglabas na sila ng bagong minimum wage at yung pipirma ngayong September 28, 2024 ay sila itong makakakuha nitong bagong minimum wage. At kung tayo ay nakapirma ng 2 years, dahil 2022 pa ako nakapirma guys, so hindi na ako kasama dito sa bagong pipirmahang minimum wage. Pero kung magre-renew ako, syempre kasama na tayo sa makakasahod ng ganitong increase dito sa Hong Kong. Okay? So, babasahin ko sa inyo to guys. The government announced yesterday, September 27, that the new minimum allowance wage for foreign domestic helper in Hong Kong will be increased by 2.5% from 4870 to 4990 per month. So, kung last month, nakapirma ka ng 4870 bago mag-increase, yun yung magiging sahod mo guys. Pero kung ngayon, nag-apply ka ngayon, onward, so ito na yung magiging bagong minimum wage mo is 4990. Kung ito ay i-convert mo sa peso guys, kung ang palitan ngayon for example nasa 7.20, kahapon sinilip ko ay nasa 7.17. So papatak siya ng mga 35,500 to 36K. So depende yan sa palitan guys, naiiba-iba kasi yung rate ng palitan dito sa Hong Kong. Kaya maiiba-iba pa rin yung sahod. Basta hindi na siya bababa ng at least 35,000. Wag lang bumaba ng 7 pesos yung palitan ng peso to HKD. Okay? Then sabi dito, in addition, under the standard employment contract for hiring FDH, employers are required to provide FDH with food free of charge. So, dito kasi sa Hong Kong guys, meron tayong food allowance tayong mga domestic helper.
At present, the vast majority of employers provide free food to FDH. So, ayun na nga, sila yung nagpo-provide ng pagkain natin, yung ating mga employer. So, depende yan kung ibibigay sa'yo ng cash or kasama na tayo sa kanilang pagkain. So, ako naman guys, kasama na ako sa pagkain na niluluto ko, kaya hindi na sila nagbibigay ng cash sa akin. Pero may mga employer na ibibigay sa iyo yung cash pero hindi ka kasama sa kanilang pagkain. So, ganun yon, okay? Employers may, however, choose to pay a food allowance in lieu. The food allowance will remain at not less than 1,236 per month. So, itong 1,236 per month, guys, na food allowance natin, walang itinaas sa kanya. Yun pa din yung food allowance last year na ibinigay nila. So, hanggang ngayon, yun pa rin yung food allowance. So, wala silang dinagdag sa food allowance. Nagdagdag lang sila dito sa salary. Salary lang yung dinagdag, no? So, ang bagong minimum wage ngayon ay 4,990 HKD. Then, ang food allowance is remain to 1,236. Okay? So, good luck sa mga bagong domestic helper na pipirma nitong bagong minimum wage. So, yearly, inaabangan namin mga DH yung salary increase dito sa Hong Kong kasi kumbaga nakaka-excite din siya na inaabangan kung magkano ba yung ibibigay ng government. So, yung iba nag-e-expect ng mga 5K up, mga ganyan. At ayan guys, na-share ko na sa inyo. So, hanggang doon na lang yung ating video. And sana may natutunan kayo at may nakuha kayong informasyon about sa bagong minimum wage dito sa Hong Kong. So ako, tiyaga-tiyaga lang. Yung sahod ko pa is 4,730 kasi yun yung minimum wage noong 2022. Then, nag-increase noong 2023 na 4,870 pero hindi na kami kasama doon guys. Then ngayon, nag-increase na naman ng 4,990, hindi pa rin kami kasama guys. Kaya kung ano yung pinirmahan mo ng year na yon, yun yung magiging sahod mo ng 2 years. Pero merong ibang mga employers dito guys, kasi yung friend ko, sabay kami ng 4,730. Then yung dumagdag yung 4,870, ginawa din ng 4,870. So depende nga yan sa employer nyo kung yearly nila babaguhin yung salary mo, kung susundin nila yung increase-increase. Pero ako kasi, kung ano yung pinirmahan ko noong 2022 hanggang ngayon, yun pa rin yung aking sahod, okay? So, yung food allowance ko, hindi binibigay sa akin ng employer ko. Pero, kung imagine mo guys, yung 1,236, sa tingin mo ay kasya ba sa'yo yan within 1 month? Kaya mo bang budgetin yung ganong halaga para sa food allowance mo na masustentuhan yung 1 month mong pagkain sa ganong halaga? So, depende yan kung paano mo siya budgetin. Pero ako okay naman yung food ko dito sa aking mga employer. Ang nagiging problema ko lang is lagi siyang karni, guys. Ang hirap kumain ng karne ng karne. Then yung food ko galing sa company ng employer ko. So, hindi ko rin alam kung papaano niluluto. So, yun lang yung nagiging problem ko sa pagkain ko. Pero kapag Sunday naman, yung pagkain namin is ako yung nagluluto. Pero from Tuesday to Friday, yung kinakain kong food is galing sa company. Kaya hindi ko alam kung papaano nila. Masarap naman siya, kaso ang problema ko is laging karne. Wala akong gulay. Pinapaluto naman nila ako ng choy sum, kaso tinatamad na tayo magluto. Kasi pag meron akong alagang bata, guys. Kaya mabilisan na yung kain ko ng tanghali at ng gabi. Kaya halos wala na akong time magluto ng vegetable para sa sarili ko. Kaya time management ako, guys. Okay? So, ayan. Sana may natutunan kayo at excited na ba kayo na mag-apply bilang isang domestic helper dito sa Hong Kong na may ganong halaga na 4,990. So, sa tingin nyo, sapat na ba sa inyo yung 4,990 na naghahalagang 35,000 to 36,000 sa pera sa Pilipinas? Pero sinasabi ko sa inyo guys, walang madali sa pagiging isang domestic helper kasi dito, sumasahod tayo ng ganong halaga pero nagtatrabaho tayo ng 15 to 16 hours a day na maliit lang yung bahay nila dito pero halos wala tayong pahinga. So, marami tayong kababayan na maswerte pa rin naman sa kanilang employer dahil mas marami pa rin namang mababait na employer compare sa hindi dito sa Hong Kong. So, swertihan lang po ang pagiging DH dito sa Hong Kong. Maswerte ka kung makakakuha ka ng employer na mababait at hindi ka maswerte kung makakakuha ka ng employer na madamot, maselan, mga ganyan. So, tsatsagain mo yan para lang sumahod ng dollars dito sa Hong Kong. Kaya, pag-isipan nyo ding mabuti kung gusto nyo talagang mag-abroad. Kung gusto nyo mag-abroad, mag-ipon kayo ng maraming pasensya, ng lakas ng loob, lakas at tibay ng loob na maiwasan yung stress, depression, dahil hindi po madali ang pagiging isang domestic helper dito sa Hong Kong. Kaya Ako guys, pinagre-renew nila ako. So, yun yung i-offer nila sa akin, yung 4990. Then, pinag-iisipan ko siya. Pero, nakapag-decide na ako guys. So, abangan nyo sa aking next vlog. Maybe by next month, kapag nakapagsabi na ako sa kanila, okay? So, kahit ano sigurong offer. So, hindi ko alam. Good luck sa akin guys, okay? So, thank you so much. Ayan, sinulat ko pa to kagabi guys. Yung mahalagang information lang dahil ang haba-haba nung post nila about doon sa declaration ng new minimum wage. Oh, kinuha ko lang yung important information para mai-share ko sa inyo today. Okay? So, thank you so much. Happy rest day. Please like and support my YouTube channel para lagi po kayong updated sa mga video na i-upload ko. Okay! Thank you!